Pinaigting pa ng Department of Health ang bakunahan nito sa laban sa mga sakit na Tuspirina at Tigdas. Ito'y dahil sa pagtaas ng mga kaso nito tulad na lamang sa Quezon City na nagdeklara na ng outbreak sa Tuspirina. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Ganito ang tunog ng ubo ng isang taong may pertussis o Tuspirina na kadalasan ay mga bata ang tinatamaan. Ito ngayon ang mahigpit na binabantayan ng lungsod ng Quezon na nagdeklara na kahapon ng Tuspirina outbreak. Batay sa tala ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, mayroon ng higit dalawampung kaso ng pertussis sa lungsod mula January one hanggang nitong March twenty. Malayong malayo sa zero case noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Sa inilabas pa na advisory ng Q C L G U, kadalasan na tinatamaan nito ang mga taong walang sapat na resistensya at bakuna, habang ang mga sintomas na dapat bantayan ay lagnat, sipon, ubo, pagsusuka, panghihina at hirap sa paghinga. Dahil nakukuha ang sakit sa pamamagitan ng respiratory droplets, kabilang sa mga paraan para makaiwas dito ay tamang respiratory hygiene, tulad ng tamang pagtatakip ng bibig at ilong, lalo na kung may ubot sipon, tamang paghuhugas ng kamay, paggamit ng alcohol-based sanitizer, pagsusuot ng face mask, lalo sa mga matataong lugar at pagbabakuna, lalo na sa mga bata. Ang naturang sakit, mahigpit din na binabantayan ng Department of Health, lalo't mula sa dalawampu't tatlong kaso noong unang kwarter ng twenty twenty-three, ngayong twenty twenty-four, pumalo na ang higit four hundred fifty kaso sa kaparehong panahon. Bagamat maaaring magamot sa tulong ng antibiotics, binigyang diin din ng Department of Health na mahalaga ang pagbabakuna para makaiwas din sa malubhang sintomas nito. Dahil dito, sinabi ng D O H na paiigtingin pa nila ang kanilang vaccination drive hindi lamang para sa pertussis kundi maging sa tigdas o measles na tumataas din ang mga kaso. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, target nilang mabakunahan ang nasa ninety percent ng high-risk population, lalo na ang mga batang anim na buwang gulang hanggang sampung taong gulang. Anya, ang mga bakuna kontra sa mga sakit na pertussis, tigdas, diphtheria at iba pang vaccine-preventable diseases ay available at libreng makukuha sa local health centers. Kaya't magpakonsulta na para matiyak hindi lang para sa sariling kaligtasan kundi maging ang iyong mga mahal sa buhay. Joy Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.